Magandang araw mga katuto. So welcome or welcome back sa ating YouTube channel. Kuya Mhike nga pala ulit. So kagagaling ko kanina sa school at nagpasa nga pala ako ng mga requirements ko sa I P C R F checking namin. So nagpa-evaluate kami. And then when I scroll yung Facebook uh, page ko dito sa T E P, sa DepEd Tambayan, nakita ko na maraming issue tungkol dito sa uh, I P C R F nga na uh, maraming mga pinag-uusapan sa DepEd Tambayan kung ano nga ba talaga. Kasi yung ibang division, kagaya ng division namin, ay nagpapatuloy sa evaluation ng R P C R F namin. Samantalang yung iba naman, nabasa ko sa mga comments doon sa post sa DepEd Tambayan page na merong hindi nagpatuloy ng I P C R F o yung evaluation nila doon. Samantalang yung ibang teachers, uh, may mga nagrereklamo bakit daw pinagpapasa sila at yung iba naman ay hindi. So, ipapaliwanag ko, I will try to explain kung ano nga ba yung tama at kung ano nga ba yung dapat at tama ba yung ginawa ko according sa mga uh, piece of evidences na ipakikita ko sa inyo. So una, ano nga ba yung tinatawag nating Executive Order number sixty-one? Okay? So yung Executive number Executive Order number sixty-one, ito ay issued on June three. Uh, ito nga yung Executive Order number sixty-one. Uh, suspends the implementation of Administrative Order or A O number twenty-five. Papaliwanag natin yan mamaya. Series of twenty eleven and E O number eighty, series of twenty twelve, and all other relevant issuances or A O number twenty-five, series of twenty eleven, establish a, uni- a unified and integrated R B P M S across all departments and agencies within the executive branch of government. So maliwanag dito mga katuto na ang Executive Order number sixty-one ay sinususpend niya or sinususpend niya, sinususpinde niya or ipinapatigil niya ang Administrative Order number twenty-five at yung Administrative Order num or Executive Order number eighty. Ano nga ba yung nilalaman ng uh, Administrative Order number twenty-five? At ano din yung sinasabi sa Executive Order number eighty? Dahil ito yung mga sinususpend nga nitong Executive Order number sixty-one na si Pangulo natin, current Pangulo natin ngayon, na si Bongbong Marcos, ang siyang nagpatupad nito. Okay? So una, basahin natin, ano nga ba ang Administrative Order number twenty-five. Ano bang nilalaman nito? So, ang nilalaman nito, Administrative Order number twenty-five, creating an interagency task force on the harmonization of national government performance monitoring, information and reporting systems. So, itong Administrative Order number twenty-five, ito yung task force, creation of task force from national government to division and division to the school. And the school, yun yung mga task force doon, like principals and yung mga head teachers, sila yung gagawa, sila yung task force ng magmo-monitor ng mga ginawa natin sa as individual teacher sa loob ng school. Yun nga yung in, uh, I P C R F natin or yung ating individual performance commitment review form. So sila yung mga magche-check nun kung ano nga ba yung naging resulta ng ginawa natin sa buong school year. So yung task force na ito ay yun yung nilalaman ng A O or yung Administrative Order number twenty-five. So isa yon sa sinuspinde. Ibig sabihin, suspend na lahat yung mga task force na yan, yung mga head teachers, yung mga magche-check na yan, yung mga principals, yung division office. So dapat suspended na lahat yan dahil nga sa effectivity nitong, uh, Executive Order number sixty-one. So ibig sabihin, wala na dapat nag-check ng mga papers natin uh, according or dun sa duration ng school year twenty twenty-three to twenty twenty-four. So dapat wala na tayong ipinapasa, wala na silang nire-require dahil nga demolish na or suspended na yung task force na yon. Ano ba yung isa naman na sinuspend naman nitong E O number sixty-one? Ito naman yung E O number eighty na siyang ating pag-uusapan ngayon. Sabi dito, what is E O number eighty? So kung isi-search ninyo, it says here, Executive Order or E O number eighty series of twenty twelve directs the adoption of the Performance-Based Incentive System. Okay, ito yung P B I S. Depende sa performance natin kung magkano or ano yung magiging incentive natin. And for government employees consisting of the Productivity Enhancement Incentive or the P E I. So kami mga teacher, nakaka-receive kami nito. And the Performance-Based Bonus. Ito naman yung P B B natin. Okay, performance-based bonus. So lahat yan ay nakadepende sa ating productivity, sa ating performance, especially sa aming department as educator. Nakadepende lahat yan sa mga paperwork, sa lahat ng mga accomplishments within the duration of a school year. So doon binabase lahat ng ibibigay ng mga incentives sa mga teachers.
So, yun nga yun yung P B B. Sabi dito, the implementation of A O number twenty-five series of twenty eleven and E O number eighty series of twenty twelve and all other relevant issuances related thereto is hereby suspended immediately. So, meaning to say, um, it is included in the executive number sixty-one na suspended immediately. Okay? Yung A O number twenty-five and E O number eighty. Sabihin, wala na yung mga task force na yan from national government down to division hanggang sa school. Wala na dapat nangongolekta, wala na dapat um, nag-check. Okay, kasi nga demolished na or suspended na yung mga task force na ito. And yung adaptation nito ay suspended na yung E O number eighty immediately. Okay? Pending review of the R B P M S and the P B I system based on the order signed by Executive Secretary Lucas Bersamin on June three and released by Malacanang Palace. Okay, so yan yung mga uh, ibig sabihin ng E O sixty-one, A or A O twenty-five and E O number eighty. So sa ngayon, uh, na-realize ko no, nung pinag-aralan ko na siya, na-realize ko kasi maraming mga comments dito sa ano eh, sa Facebook, no, na about doon sa I P C R F checking, about dito sa nangyayari ngayon sa eskwelahan. Kasi nga after ng June, after ng undisturbed vacation ng mga teachers, here comes na yung evaluation or assessment ng individual commitment ng mga teachers, yung kanilang mga productivity, yung kanilang mga ginawa during the school year twenty twenty-three twenty twenty-four. At marami nagreklamo na yung pangang mga uh, incentives nila noong twenty twenty-two ay nakahang pa kasi nga bago lang tayo sa DepEd. So ngayon mga katuto, hopefully nalinawan ng video na to yung ilan sa mga katanungan nyo. At even ako, no, hindi pa malinaw sa akin nung umaga, so nag uh, nag-submit pa rin ako, okay, of course to comply with the, the rules and regulations dito sa aming school mismo. So hindi ko alam yung iba sa division ng iba, uh, hindi na sila nagpapasa, pero yung division namin dito sa Isabela ay nagpapasa pa rin. So yun yung mga nire-require nila bago pumasok ang another school year. Okay, so ito yung balita ngayon at I hope na kahit paano nakatulong yung video natin. Kung gusto mo yung mga ganitong klase ng content tungkol sa teacher-related stuff, uh, students-related uh, stuff, uh, about the Department of Education-related stuff, ay mag-subscribe ka na para ma-update kita sa mga susunod na videos natin in this channel na kagaya nito. And once again, once again, this is Kuya Mhike. Peace out.